DOLE nagsagawa ng TUPAD payout sa Tuguegarao City. Tunghayan ang ulat ni Kimberly Villanueva.
Tumanggap ang 204 na mamamayan ng kanilang sahod sa pagtratrabaho bilang benepisaryo ng programang Tulong Panghanapbuhay sa Ating Disadvantaged o Displaced Workers o TUPAD Program sa Tuguegarao City kamakailan. Ayon sa DOLE Region 2, tumanggap ng tig 4,350 pesos bawat isa. Umabot sa 887,400 pesos ang kabuang nai-release na pondo sa nasabing programa. Ayon pa kay Fe Soriano, isa sa benepisaryo, ang programa ay kapaki-pakinabang sa mga informal na manggagawa gaya nila. Anya, ito ay nakakatulong sa mga gastusin o tinatawag nilang additional income. Ang TUPAD ay programa ng pamahalaan na may layong bigyan ng tulong ang mga walang hanapbuhay sa pamamagitan ng kanilang pagtratrabaho sa kanilang barangay sa loob ng ilang araw. Kimberly Villanueva nag-uulat para sa PIA News Break.